Alam mo ba, kung may tinapay ka sa bahay at binuksan mo, gaya ng ginagawa ko sa video, tapos naglagay ka ng kaunting semento sa loob, malulutas nito ang problemang halos lahat ng tao sa bahay ay may-ari. Para dito, kailangan natin ng isang pirasong luma ng tinapay. Kuskusin natin ang kalahati ng tinapay na ito. Kung gusto mong dagdagan, pwedeng kuskusin ang buong tinapay. Heto, nakuskus ko na ang kalahati ng tinapay. Ngayon, gagamit tayo ng semento. Maglagay ng dalawang kutsara ng semento. Pero kung mas malaki ang problema mo, dagdagan mo na lang. Panghuli, magdagdag ng isang kutsarang baking soda at haluin lahat. Para sa mga hindi nakaintindi, ito'y mabisang lason sa ipis at daga. Lalo na sa ipis, may sangkap ito na di nila matutunaw kaya namamatay sila. Ilagay lang ang halo sa mga lalagyan at ikalat sa bahay.